Alright, magandang hapon mga ka-French Fries Rapper Vlog. So ngayon, nandito tayo ngayon ulit sa dating pwesto natin sa tabi ng Julie's Bake Shop. Ayan. At ang mga suki natin dito ay, ayan, High Minds Motor PH, Moto PH, tsaka Alvin Motorcycle Parts, tsaka Lito Motorcycle Parts. Shoutout. Ayan, yung mga suki natin. Today is Monday mga ka-French fries. Another grind na naman tayo today. Ngayon pala, kaya pala nandito tayo ay walang laro sa pinupwestuhan natin sa 3A. Saka dito sa kabila. Ayan, dito sa may Santo Niño, sa may tabi ng Alpha Mart. Eh, yung 3A dito sa may kabila, wala ngayon laro. Kaya dito ulit tayo sa tarima natin, sa tabi ng Julie's Bake Shop. Ayan, dito tayo naglalagi. Pag mapapadaan po kayo rito, eh, tumusok na kayo ng fishball at squid ball. At meron din tayong available na French fries. Ayan, syempre. Ayan, bagong-bago yung ating manong sauce. Ayan mga ka-French fries Rapper Vlog. Ako nagluluto niyan at yung tip niya nakuha ko lang kay ano, kay Idol Tipsy D. Nakuha ko rin yung tip niyan sa kanya. Panalo yung price natin ngayon, malasang malasa mga ka-French fries. Alright, abang lang tayo mga par ng mga suki natin.